Sus, Ginoo! Ha? Ha? Lupit mo! Ha? Gunggong! Ha? Ito pa tandaan mo, ha? Sa susunod na gagayahin mo boses ko, ha? Dadaan ka muna sa ibabaw ng aking harinola! Hunghang!
<laughs> Eh siya, matalino man daw ang matsing, unggoy pa rin.
<laughs> Ay, hello! Magandang araw sa iyo.
Ay, hello! <laughs> This is your Uncle Leo. Pongkan na pongkan.
<laughs>
Ito po si Michael V para sa Joy. Sa bawat patak, tanggal ang sebong sangkatutak. Sa Pinoy Bitoy Spice Video, siguradong yari ka! <laughs>
Dito sa Pitong Gatang, walang ibang naghahari kundi ang mga Batang Quiapo. Kung gusto mong tumagal, ako ang kaibiganin mo. Valderrama, bibigyan pa kita ng partida. Iyo ang Tondo. Akin ang Marawi. Judge, hindi ka nasisikatan ng araw. Dahil pinuno mo ng salop, dapat na kitang kalusin. Kapag lumaban ang api, isang bala ka lang. Valderrama.
Ganda lalaki. Ganda lalaki, di ba? Hayop na mukha to. <laughs> Magagalit na naman sa akin si Derek Ramsey. Ganda-ganda lalaki. Eh.
Makinig kayo. I have something to tell you para malaman niyo. Ito, sabihin ko sa'yo. Ako, si Bong, pareha lang kami. Isa lang ang bisyo. Servisyo. Este, serbisyo. Ito, sabihin ko sa'yo. Abogado ako. Kaya, kahit sakit ng tao, alam ko. Ito, sabihin ko. Pwede kayo hindi na pumunta ng doktor para mapacheck up. Wala man pera. Gawin niyo sa sarili niyo. Madali lang. Sabihin ko sa'yo. Check up your own para hindi ka na magasto. Sabihin ko sa'yo.
Magandang gabi sa'yo, Kapitan. Pinapatawag niyo raw ako. May papatrabaho ba kayo? Alam mo naman, wala akong trabaho inaatasan. If the price is right. <laughs> Okay. Masusunod lahat, Kapitan.
Kapitan, Kapitan, Kapitan. Ay, meron akong masamang balita. Galing sa ibang barangay. Meron daw tinamaan ng COVID.
Tatlo? Oo. Ay, naku. Nakakatakot talaga. Ano ba yan? Ay,
Baka naman, Kap. Gutom na kami. Pagod na kami. Kajujuti sa barangay. Gutom na kami. Malapit na kami katubig.